Thank you for coming, Second Chances. Have a good day. Ingat. Adrian, may usapan ba tayo?
Wala naman. May gusto lang akong tignan na bag para sa isang kliyente ko.
Ano bang gusto mo?
May masasuggest ka ba?
Maybe this one. Okay ba to? For her?
Ganda. Thank you.
No, ako ang dapat magpasalamat sa'yo. Despite of everything that happened, nananatili kang mabuting kaibigan ko.
You're also a good friend to me. Kaya nga, hindi ko alam paano sabihin sa'yo.
Bakit?
Nagkita kami ng mother-in-law mo yesterday. Si Mrs. Sonia Cristobal.
Really? Hindi ka ba niya inaway? Galit na galit sa akin yun dahil akala niya may relasyon tayong dalawa.
Yun na nga din ang hinala ko eh. Kaya nga duda ako sa mga sinasabi niya eh. Pero mabuti nang alam mo, kasi baka sakali totoo, kapag handa ka.
What is it?
Si Raymond, balak na niya ipa-annul ang kasal niya.
What? Annulment? Sigurado ka?
Yun ang sabi ng mother-in-law mo. Kukonsulta na sila sa family lawyer nila. Si Attorney Pagaspas, magaling na family lawyer, mahusay. Marami na siyang napa-annul na kasal.
Hindi yan totoo. Hindi ako naniniwala. Pupuntahan ko si Raymond, kakausapin ko siya. Sa kanya ko gustong marinig na gusto niya ipa-annul yung kasal namin.
Talagang gusto ng tatay na umalis kami. Ayaw na niya akong pakinggan. Tinatanong ko lang naman kung ano bang rason niya. Bakit pa siya nagmamadali na umalis kami agad-agad? Ayaw naman niya akong sagutin.
Baka nabigla lang kasi si Mang Dado. Mabuti papabayaan mo na lang muna siya.
Paano ko papabayaan? Wala nang oras. Sa Sabado na niya gustong umalis kami.
Bakit naman ganun? Ngayon pa lang tayo nagkakasama.
Yun, Xavier. Ang dami-dami pang problema dito na hindi pa naaayos. Pero si tatay, parang wala na lang pakialam. Basta gusto niya umalis kami. Tatalikuran na lang namin lahat. Hindi naman ganun si tatay eh. Responsable si tatay. Papaglaban namin kung ano yung tama. Hindi kami sumusuko sa laban. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya ngayon eh.
Paano? Magiging maayos din lahat, ha? Nandito lang ako. Nandito lang ako. Hindi kita papabayaan.
Xavier! Princess! May problema ba?
Ah, wala bro. May pinag-usapan lang kami.
Nabuksan ko na yung phone. Kinalikot ko yung mga old messages. Tapos hinanap ko yung exact date kung kailan kinidnap si Libby. May isang particular message na sobrang kaduda-duda talaga. Tingnan nyo.
Teka. Ang tinutukoy niya ba si Libby?
Walang kidnapping na nangyari. Sinadya yung pag-pick up ni Libby.
Kanino galing yung messages na yan?
Kanino pa? Eh di doon sa kasabwat na kikitain natin.